Una sa lahat, magandang umaga.
Magandang umaga po, Father.
Anong nangyari dito sa Ebanghelyo? Nangisda sila, pero wala silang huli. Buong gabi, nangisda sila, pero wala silang huli. And yet, tandaan, expert na mangingisda si Simon Pedro. Ngunit wala silang huli. Bakit wala silang huli? Kasi actually, wala silang planong mangisda. Wala silang planong mangisda. Tumakas lang sila sa kanilang lungkot at pagdurusa sa konsensya nila. Tumakas lang sila sa kanilang lungkot at konsensya. Guilting-guilty sila. Wala silang huli kasi wala sila sa sarili nilang pag-iisip. Imagine, nung buhay pa si Jesus, nanumpa sila. Panginoon, hindi ka namin iiwanan. Pero anong nangyari? Nung si Kristo'y nagdurusa, iniwan nila ang Panginoon. Kaya siguro nag-usap-usap sila, ang bobo natin, nanumpa tayo, hindi natin iiwanan ang Panginoon. Bago tayo tinawag, sino tayo? Ano tayo? Wala tayo. We were nobody. We were nothing. Nung tinawag tayo, may pangalan na tayo, binigyan tayo ng Panginoon ng dignidad. Anong hiniling natin, binigay sa atin. Ngunit nung siya na ang nangangailangan ng tulong natin, inuna natin sarili natin, bobo tayo, ang bobo natin. Trinaydor natin ang Diyos. Lungkot na lungkot, grabe ang guilt nila sa puso. Lalo na si Pedro, nanumpa siya, Lord, hindi kita pababayaan, poprotektahan kita.
Pero mga kapatid, anong nangyari? Pagkatapos mabuhay ulit ng ating Panginoon, binisita niya ang mga apostoles. Pero imbes na pagalitan, anong ginawa niya dito sa Ebanghelyo? Anong sinabi niya? Mga anak, mayroon ba kayong huli? Wala po. Sige, ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makahuhuli kayo. Hala, familiar. Familiar. Hindi ito ang unang beses na sinabi ni Jesus. Tama? Nasabi na to ni Jesus. Hindi ito ang unang beses na sinabi niya, ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan at makahuhuli kayo. Sinong familiar nito? Kailan to sinabi ni Jesus? Kailan to sinabi ni Jesus? Hindi ito ang unang beses. Noong unang araw na naghanap at tumawag si Jesus ng kaniyang magiging mga apostol. Tatlong taon ang nakaraan. Naalala niyo? Naalala niyo nung unang araw pagkatapos siyang binyagan? Pagkatapos siyang binyagan sa River Jordan, naghanap si Jesus ng kaniyang magiging apostol at sino una niyang nakita? Si Pedro. Sige, balikan natin. Balikan natin. Importante ito. Si Pedro yung una niyang nakita. At anong nangyari? Buong gabi, si Pedro walang kuha, walang huli. Tama? At anong sinabi ni Jesus kay Pedro nung unang araw na nagkita sila? Ihulog mo ang lambat sa gawing kanan sa ng bangka at makahuhuli kayo. Sinabi ni Jesus sa unang araw ng kaniyang paghahanap ng kaniyang magiging apostol at pagkatapos ng kaniyang pagkabuhay muli, ay sinabi na naman ito ni Jesus sa kaniyang mga apostol. Bakit kaya? Ito ang good news para din sa atin to. Good news. Bakit kaya sinabi ni Jesus nung unang araw na naghanap siya, nag-recruit ng kaniyang magiging apostol, sinabi na niya three years later, pagkatapos niyang mabuhay muli, Ang, ang dahilan? Upang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga apostol. Kung sa lisensya pa, ni-renew ni Jesus ang lisensya ng pagiging apostol ng mga apostol. Sinabi ni Jesus sa kanila, balik tayo sa misyon. Kahit anong sakit ang ginawa niyo sa akin, hindi ko kayo pagagalitan kasi iniibig ko kayo. Tinuturing ko pa rin kayo na aking pamilya at pinapatawad ko na kayo. Kaya mula ngayon, balik tayo sa misyon. Kung ano yung sinabi ko na humayo kayo at mangisda ng tao, i-renew ko yan ngayon. Humayo kayo at mangisda ulit ng mga tao. Beautiful. Nung si Kristo ay nasa korte at hinahatulan, how many times did Peter deny Jesus? Ilang beses? Tatlong beses, di ba? Di ba anong sinabi ni Pedro? Di ba may babae na kakilala? Di ba ikaw yung kasama ni, ng, ng Jesus na yan? Anong sinabi ni Jesus? No! Hindi, hindi ko kilala yan. Pangalawang beses, no! Hindi ko kilala yan. At pangatlo, grabe, masakit yun. Narinig ni Jesus yun. I swear, nanumpa. Ang sakit. Pamilya tayo, Pedro. Nanumpa si Pedro. I swear, I do not know that man. Ang sakit. Narinig yun ni Jesus. Three times, Peter denied Jesus. Dito sa Ebanghelyo, ilang beses tinanong ni Jesus si Pedro, mahal mo ba ako, Pedro? Tatlong beses din. Anong ibig sabihin yan? Good news, dapat naka-smile tayo eh. Dapat happy tayo. Ilang beses tinanong ni, ni Jesus? Tatlong beses. Ang ibig sabihin, Pedro, back to zero. Erase lahat yung three times na you denied me. I-re-renew kita bilang leader ng mga apostol. Back to zero, back to mission. Kaya anong sinabi ni Jesus sa last sentence talaga ng Ebanghelyo?
Sumunod ka sa akin. <laughs> Kung ano ang sinabi niya sa unang araw ng kanilang pagkikita, sumunod ka sa akin, come follow me, ay sinabi na naman ni Jesus kay Pedro, three years, no? Pagkatapos niyang mabuhay muli, sumunod ka sa akin. Ang ibig sabihin, erase na lahat ng ginawa mong pagtraidor, Pedro. Kinalimutan ko na yon, pinapatawad na kita. Back to zero tayo. <laughs> I-renew ko lisensya mo. Salamat, Lord. Mga kapatid, tayo kaya? Sige, tayo. Sige, tayo na. Tayo, il- ilang beses ba nating iniwan si Jesus at pinili ang hindi mabuti? Sige, tingnan ang sarili. Ilang beses ba natin iniwan si Jesus? Kagaya nila Pedro, kagaya ng mga apostol. Ilang, tayo rin, mga apostol din tayo eh. Ilang, be, be, ilang beses din natin iniwan si Jesus at pinili ang masama? Ito. Ilang beses ba natin itong iniwan? Mga sinabi ni Jesus at pinili ang mas masarap na bawal. Pero mga kapatid, ang good news hanggang ngayon, siguro ngayon inconsistent pa tayo, pero balang araw, kampante si Jesus. Kaya nire-renew niya lisensya natin kahit matigas ang ulo natin, nire-renew niya lisensya natin. Gaya ng ginawa niya sa mga apostol. Kasi kampante siya, hindi siya nawawala ng pag-asa sa ating lahat na balang araw, isang araw, soon, hindi na natin to tatalikuran. Kung anong sinasabi dito, hindi na natin tatalikuran. Hindi na natin tatalikuran si Jesus. Anong nangyari kay Pedro? Sino nakakaalam? Paano namatay si Pedro? Ang dating matatakutin na Pedro, anong nangyari? Hindi ang krus. So lahat ng dugo andito sa ulo. Pero hanggang kamatayan, hanggang sa huling hininga ni Pedro, hindi na niya tinalikuran si Jesus. Tama nga si Jesus. Kaya sana all, tayo rin.